Yo, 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 check, check, check. Meron ba, meron ba? <laughs> Tangina. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Uh-huh. Yeah, yeah. Simulan natin ang dahan-dahang kalampag. Yung inakala nilang basura, yung pala balagbag. Hindi ko titigilan to hanggang sa malaglag. At ang dami na rin praning kung saan saan nakalantad. Pero hindi ko pa rin tinigilan kasi ito ang nakahiligan. Nagrarap kahit na mapawisan, nilakar kahit na mainitan. Kasi ito ang nakasanayan, lagi-lagi napapaligiran ng mapanghusga at lagi mga kaibigan.
Ten toes down, di kami balagbag. Paangat lang kami dito, di pwedeng malaglag. Kasama lang yung tato kung may kakaibang swag. Mga panty ng babae niya sa amin nalaglag, yeah. Ten toes down, di kami balagbag. Paangat lang kami dito, di pwedeng malaglag. Kasama lang yung tato kung may kakaibang swag. Mga panty ng babae niya sa amin nalaglag.
Yeah, yeah, hindi pa rin ako tumigil. Tinuloy-tuloy ko lang kahit ang daming pumipigil. Alam ko naman lahat kayo sa akin ay merong gigil. Kaysa sunod-sunurin ko yung tambak ng tambak. Ayoko na ngang matenga baka kung saan na sumalpak. Hanggang ngayon hindi